Hi guys! Magandang umaga sa inyo, magandang araw. Nandito tayo sa L three hundred. Maulan pa rin yung panahon natin ngayon. Ayun. Ah, hindi pa nakukuha L three hundred natin pero may mga tumitingin. Minsan naman yon, hindi, hindi ko sila ma-entertain. May pinupuntahan ako, may gusto mag-viewing. Ayun. Ah, pero hindi ito yung topic natin guys ngayon. Ah, i-share ko lang sa inyo. Ah, dati kasi mayroon akong planong gawin dito sa L three hundred natin. Isang pamamaraan to para pataasin yung kita. Pag nasa Lalamove ka, Transportify o kahit anong delivery ngayon na via application. Na-discover ko to dahil yun, naka, nakausap ko, naka-interview ako ng dalawa, dalawa ng ano, unit yung na-interview ko. Naki-, nakita ko doon habang namama, nagdi-deliver dati noon. Natanong ko kasi nagtataka ako. Ah, di ba guys, yung L three hundred natin is mayroong dalawang body. Yung isa, yung F B, yung kagaya nito na L three hundred, usual na L three hundred, yung body na L three hundred, body ng H one hundred, Travis. Pag binili mo, yun F B yung body nila. Merong isang body na aluminum. Siguro napapansin nyo yun, nakakakita kayo ng mga L three hundred, Travis, pero yung body nila aluminum. Siguro minsan nagtataka kayo, bakit ganito yung body nila? Eh di lugi sila kasi ang laki ng body nila, pero yung rate sa Lalamove, saka kagaya nito na F B body lang, is parehas lang. Ay yung curiosity na yun guys, ang nagtulak sa akin dati. Kaya nagtanong ako, may na-encounter ako, may na habang nagde-deliver tayo, may na-encounter tayo na isang bagong L three hundred. Ang body ng L three hundred niya is van, van type. Yung aluminum, ayun, di nagtaka ako, sir, sabi ko, pag ganito kalaki, anong, anong to, yung load capacity niya, wait, yung load capacity, di ba one thousand kilogram lang pag F B? Sabi niya two thousand kilogram yung capacity nito. Di na ano, ha? Ganun ba sir? Sabi ko, di malaki pala yung rate ninyo dyan, sabi ko. Kasi one thousand, from one thousand, naging two thousand kilogram capacity yung, ah, sasakyan nila. Nag-times two. Ayun, edi hindi ako makaano guys. Sabi ko, ganun pala yun. Sabi ko, iba pala yung rate ng ganun. Tapos, kinuha ko yung sukat ng van nila, kung ano yung sa length, diameter. Kasi, di ba kagayan to, ano to eh, seven feet. seven feet by four, four feet by four feet. Ah, higit yata konti, hindi ko alam eksakto. Mas malaki yung kanila. Nasa ano. Tapos, nung tingnan ko sa ano, sa Lalamove, Eh yun, meron nga palang ganon. Tapos one time naman sa Makati, nakadikit ko yon, isang L three hundred din, na ganon din. Di nakadikit ko habang nasa traffic, tinanong ko, madalian lang, sabi ko, sir, ilan ang capacity pag ganyan aluminum? Sininyasan akong driver, ganon, two thousand kilogram. Kaya confirm pala na talaga sabi ko, maganda pala yung ah, gagawin mo na L three hundred, yung L three hundred mo na van type. Kasi magta times two yung income mo. Kung ang purpose mo naman is talagang kumita, eh tala maganda yung ganon na pure, pure delivery lang yung purpose mo. May nakikita na kayo ngayon na H one hundred, Travis na mga bago, madami na naka-van type. Ayun, ibig sabihin two thousand kilogram na yung capacity ng sasakyan nila. Pero nung pumunta ako sa Lalamove, tinanong ko rin. Sir, sabi ko sa office, nung kinuha ko yung jacket ko dati noon, tinanong ko siya dun sa personnel ng Lalamove dun sa opisina. Pag pinagawa ko ba na van to, sir, mababago din yung ano, mababago yung capacity ng ano ko, ng eto na L three hundred, magiging two thousand kilogram. Sabi niya ano, nakadepende daw yun, nagbe-base daw sila sa O R C R. Ayun, kaya ang ibig sabihin pala, pag yung inano mo yon, hindi na ako nakapag-inquire sa L T O kung papaano yon. Kailangan baguhin din yung papel mo. Pero ang point ko nga dito is kung talaga namang ang purpose mo is kumita sa delivery, ayun, uh, pwede mong gawin yon. Hindi ko, hindi na lang ako nakapag-inquire sa L T O kasi yon na nag-decide na nga ako na i-release na tong L three hundred natin. Na-share ko lang sa inyo para dun, para sa kaalaman nyo, lalong-lalo na dun sa may mga ano talaga na gusto mag, uh, ano talaga, i one hundred percent delivery talaga yung sasakyan nila. Ang disadvantage lang ng ganito na ng van is hindi mo na siya magagamit sa passenger. Mga family outing, mga personal na lakad nyo, hindi mo na magagamit. Kasi nga, naka-van type ka na, kulong. Masyadong ano na yon. Talagang pure delivery ka na doon. Ayun. At tapos nung tingnan ko guys sa ano sa rate ng Lalamove, malaki talaga. Anuhin ko lang sa inyo, nilista ko kasi dito eh, oh, para ma-share ko sa inyo yung eksaktong ano. Ayun. Ah, nakalagay dito is yung length ng body pag van ang gagamitin nyo, dapat is ten feet by five point five by five point five. Feet to guys ha, feet. Ayun. Ang laki rin ng pagkakaiba ng base fare nila guys. Nilista ko kasi dito. Ayun, ang laki ng pagkakaiba ng base fare nila kasi dun sa F B, three hundred forty within twenty-five kilometer yung base fare niya. Sa aluminum type ito. Sa aluminum type is, kita nyo naman, one thousand six hundred fifty.
Maximum forty kilometer. Dito naman maximum twenty-five kilometer. Nakita nyo guys, dalawa sa uh, two thousand kilogram capacity, yung isa one thousand two hundred ninety. Kasi yung two thousand kilogram capacity, mayroon din siyang F B body na type, yung parang L three hundred. Pero yung gulong niya, mapapansin nyo malalaki. two thousand kilogram capacity din yon. Ayun, ang rate niya is ito naman, itong one thousand two hundred ninety. Ayun. Anyway, pero yung van na conversion, yung pinag-uusapan natin, yung three hundred forty mo guys, sa base fare, ito, sa L three hundred, yung mga H one hundred, pag ginawa mong van, van yung body niya, magiging one thousand six hundred fifty. Ayun, ang laki ng pagkakaiba, di ba? No? Tapos ito, yung per, per, per stop nila, pag yung multiple drop kayo, di fifty per stop dito sa L three hundred natin kung yung F B type yung body, one hundred naman kung van type. Ang maganda nito, yung long distance rate niya guys, tingnan mo halos times two talaga oh. Dito sa base fare niya, kita mo, hindi lang times three, halos times four siya. Yung three hundred forty naging one thousand six hundred fifty. Dito sa long distance niya, long distance rate, ibig sabihin to yung forty kilometer up. Lalabas ka na ng Metro Manila, punta ka ng Pampanga, Bulacan, Bataan, yan mga ganyan. Yan yung mga outside Metro Manila na na forty kilometer yung up, yung tatakbuhin ng sasakyan mo. Dito sa L three hundred is one thousand one hundred ninety. Tingnan nyo guys yung rate nyo. Pag pumunta ka dito sa alu-, aluminum body, two thousand six hundred ninety. Ang laki guys ng pagkakaano, di ba? Halos nag times two yung kita mo. Ayun. Ko lang to sa inyo guys dahil yon na para sa kaalaman nyo, tas dun sa may mga ano talaga. Ah, uh, yun talaga na, yun nag ano sa akin yun na nag, biglang nag ano yung plano ko noon. Nagkanvas na nga ako ng mga body na aluminum eh. Actually may nakausap na ako dati noon, binebenta niya twenty thousand yung aluminum body niya. Gusto ko talagang baguhin to. Pero hindi pa ako nakakapag-inquire sa ano noon sa L T O kung ano ang anong proseso para mabago kasi dapat ang susundin ni Lalamove kung ano yung nakalagay sa O R C R mo. Pero alam ko posible, posibleng ipabago yon dahil babaguhin mo dahil madami naman na ganun, di ba? From uh, F B type, ginagawa talaga nilang aluminum type yung body nila dahil lalong-lalo na dun sa mga negosyo. Kasi ito is uh, pwede mong bago-baguhin yung body ng gantong mga light truck L three hundred. Depende sa pangailangan mo. Kaya alam ko na pwede, pwede yon. Hindi ko lang na-inquire sa L T O.
Ayun. Ayun lang guys. Ayun nga, yung disadvantage lang kung multipurpose yung gamit mo sa ano mo, pang family. Pag ginawa mo siyang van type, hindi mo na magagamit pang family. Kasi yun, mainit. Pero kung talagang gusto mo naman is kagustuhan mo, kumita talaga, pwede mong gawin yun. Madaming nabibili ngayon. Nagtingin ako sa Facebook yung mga aluminum van type na hindi mo na kailangan magpagawa. Madami nabibili, twenty thousand ngayon, nakausap ko eh. Meron pang mas mababa doon, depende doon sa condition. Pero, pag magpapagawa ka naman ng bago, is pwede rin, kaya lang mahal. Nasa eighty thousand nag-inquire ako. Pero pwede ka rin naman maglabas, lalong-lalo na dun sa mga maglalabas pa lang, pwede ka rin maglabas na naka-aluminum van type na. Kasi dalawa yon. Kahit ngayon, naglalabas na yung sa Mitsubishi o kaya yung sa Isuzu, mga Travis. Merong pwede ka maglabas na naka-aluminum van type na eh. Ayun. Na-share ko lang yun guys para magkaroon kayo ng idea. Yun ay magandang technique sa mga Lalamove, Transportify. Nung nakaraan nga, nag-in-update ako ng Transportify eh. Mataas daw yung on demand sa two thousand kilogram capacity. Kasi hanggang ngayon guys, active pa rin yung Transportify ko. Hindi siya active, naka-inactive, pero nakaka-receive ako ng mga ano, ng continuous update. Kasi nga hindi ko pa isinosurrender o kaya hindi ko pa ikino-close yung account ko sa Transportify. Ayun naman ay madali lang. Uh, makipag-chat lang ako dun sa ano, kasi dati kahit dun sa Vios naging inactive ako. I-chat mo lang yung H R nila, parang naka-hold lang eh. Makikipag-live chat ka lang dun eh, open na kagad nila uli yun. Ayun. Ayun lang guys, uh, bye-bye. Na-share ko lang sa Lalamove at sa Transportify. Pwedeng gawing technique to.